Good day sa ating lahat mga boss. Meron tayong Toyota Rush dito. Ang concern nito na may-ari mga boss ay maraming tubig sa loob ng kanyang sasakyan. Tingnan natin. Tingnan natin dito. Paandarin muna natin mga bossing. Sasakyan muna natin to. Paandarin natin sasakyan.
Okay, iwas na mo sa among ano, balay.
Ayan mga boss, i-on natin yung aircon. Ayan. Tapos taasan natin yung temperature. Yan. Okay na. At lalamig naman yan mga boss. Hmm, lamig naman siya. Kaso lang lang mga boss, ay titingnan natin yung uh, kanyang drainage kung may tutulo ba yung tubig doon. Baka barado yung kanyang hose. Tingnan natin. Natin dito mga bossing. Kukuha pa tayo ng ano, ng ito. Tingnan natin yung ilalim. So pagtingin sa ilalim mga boss ay tatanggalin na lang natin tong dalawa. Ito. Sa mga Rush na yun, mayroon siyang dalawa dito eh. Kailangan tanggalin para makakuha tayo ng lugar. Yan mga boss, tanggal na. Napaka-importante itong mga ganito mga boss. Oh. Yan. Bili ko lang yan sa Lazada. Yan mga boss, pwede natin tanggalin to. Ayan. So, side lang natin dyan. Nandito yung hose niya mga bossing eh. Sa drainage niya. Sa mga Toyota Rush. Yan mga boss, oh, confirm oh, maraming tubig oh. Yan. Yan.
Bakit siya maraming tubig mga boss? Yan, oh. Nagpapawis. Yan. Kaya naiipon yan mga boss sa katagalan ay pag lumiliko kayo mga bossing ay parang may dumadaloy na tubig dito sa loob. Yun ang dahilan. Kaya titingnan natin mga boss. Hindi pa naman siya masyadong malamig pero confirm ko na mga bossing, meron siyang ano, tubig oh. Baka ito nga, itong hose na ito mga bossing ay papunta yan doon sa labas. Yan, sa labas to. Ang gagawin natin ngayon ay yan, oh, maraming tubig oh. Titingnan natin sa ilalim kung may tumulo ba yun doon. Yan oh. May tumutulo siya mga bossing pero hindi masyadong ano, tuloy-tuloy tuloy-tuloy. Kung kumbaga konti lang yung tulo niya. Hindi naman normal to mga bossing kasi sa aircon, yan oh. Kung sa aircon pa, continue na nakatulo pag nakaandar yung aircon. Halimbawa ngayon no, maglo-load siya. Dapat tumutulo itong tubig ito mabilis. Kasi ano yan, sa sobrang lamig na yan mga bossing eh. Ngayon, napansin natin na mahina ang kanyang tulo. Yan oh. Kaya tingnan natin dito sa loob. Nandito sa loob, hindi yung hose niya mga bossing. Hindi ko makita yan oh, hose niya yan sa ilalim. Hindi masyado makita. Basta nandito yung hose niya. Tingnan. Hindi, wala. Hindi ko makita yung hose. Wala. Kaya ito ang gagawin natin mga boss ay bubuksan natin itong hose na to. Ito, marami ng tubig oh. Tingnan natin kung may tumulo ba dito. Yan, hose na yan. Bunutin lang yun lang mga boss, malambot lang naman yan. I, i ano lang nyo na, ikutin ganyan para matanggal sa pagkadikit niya. You know, tingnan natin ha. Bubunutin ko. You know, maraming tubig. Oh. Kaso lang, medyo barado. Ang gagawin natin mga boss ay tanggalin natin yung hose, ano natin, isa natin sa ilalim. Baka barado to at saka itong dito sa ilalim mismo. Dito. Mga boss, patayin ko muna yung sasakyan. Off natin yung aircon. Natin. Yan. Okay na yan. Off engine. Ayan mga boss.
Tanggalin ko na to. Maglalagay lang ako ng foam para ano. Ito, basa na mga boss. Oh. Ito, basa na. Andal ako ng foam dito para ano, hindi man siya masyado mapunta lahat sa ano, sa flooring. Buksan natin to. Ayan mga boss. Yan o. Yan o. Kita nyo mga boss. Ah, baradong barado. Kaya yun ang dahilan mga boss na yung ibang tubig na pupunta dito sa loob. Yun o. Oh. Yan ang dahilan mga boss na nag-o-overflow ang hose kasi barado yung pipe po, yun o. Twist lang natin ito mga boss para na matanggal natin to. Ito. Yan, natanggal ko na. Yan. Yan mga boss. Ito yung hose niya. Kunti na lang yung ibutas oh. Kita nyo? Kunti na lang yung butas oh. Yan. Yun ang dahilan mga boss na nag-overflow ang kanyang tubig. Hindi na masyado makadaloy doon sa drainage mga bossing. Yan mga boss. Simple lang naman ito mga bossing eh. Pero pag hindi nyo alam ay talagang pupunta kayo sa mga mekaniko or sa mga naglilinis ng aircon. Oh. Kasi ito lang, nakapasim, nakapa, napakasimple lang ito mga bossing, pero malaking abala to sa inyo pag uh, hinula kayong ano, hindi nyo alam kung saan o ano ang gagawin, kung bakit meron tubig sa ilalim. Kaya panoorin yung video na ito mga boss para may idea kayo. At uh, saka, saka pag hindi ka pa nag-subscribe sa ating channel boss ay pwede nyo nang i-subscribe. Yan mga boss, okay lang naman itong papuntang labas. Yan o, wala naman siyang bara. Ang mayroong bara lang talaga ay eh, lagyan ko ng foam mga boss para ano, yung tulo niya, ya, hindi naman siya mapunta lahat. Yan mga boss, ito lang yung problema. Ano, maliit na yung butas. Hanginan niyo lang ito mga boss ay tatanggal na to.
Taka, hanggang dito lang yung video natin mga boss. Ah, pagka, pag uh, malinis na to, ah, sauli niyo lang kaagad. Tapos sa dulo na to, ito yung galing dun sa ano, dito, dyan, may pipe dyan, ay lagyan nyo lang ng ano, ng cable tie para ihigpit siya, hindi siya ano mag uh, lalabas ng tubig dito. Kung hindi ay lalabas pa rin ng tubig pag kasi maluwag na to eh, ito hindi na siya masyadong ano, uh, nakaipit doon. Yan mga boss. Thank you sa iyong panonood mga boss, at uh, abangan natin sa sunod na video. Ito lang muna ang share kong kaalaman ngayon mga boss. Sa mga hindi pa alam ay ito lang yung sundan nyo lang yung ano, yung ginagawa ko mga boss. Bakit siya mayroong tubig dito sa ilalim. Yan. Ito yung dahilan mga bossing. Positive tayo. Yan. Yung drainage ng hose mga boss. Thank you sa iyong panonood mga boss, at uh, see you in the next vlog natin, at don't be a parts changer.